Guten Tag everyone! Another day, another video na naman tayo! Ngayong araw pala, meron akong ipapakita sa inyo. So ayan na nga, nakita nyo naman, meron akong isang bag. Sa isang bag po ay puro damit ni baby. Alam nyo ba kung saan ko ito nabili? Dito po sa Germany, tuwing Sunday, meron pong market dito na tinatawag nilang parang mga second hand na gamit sa bahay, gamit ng mga bata or damit, ganyan, sapatos, at marami pang iba. So alam niyo ba, yung bawat piraso po ng damit ni baby na aking binili ay nagkakahalaga po siya ng 30 pesos. Yes po, tama po yung narinig nyo, 30 pesos po siya kapag sa Pilipinas natin bibilhin. Kasi dito sa Germany, nabili ko lang siya ng 50 cent euro bawat isa. So napakamura pong mga bilihin na aking nakita ngayong araw ay talagang hindi ko po pinakawalan. Kasi ako pagdating sa damit ni baby, hindi po ako namimili at saka hindi po ako nahihingi na dapat ang damit ng aming anak ay talagang bagong bili. Hindi po ako ganun. Mahilig po ako sa ukay-ukay kahit sa Pilipinas pa lang ay lumaki talaga ako na binibilan lang din kami sa ukay-ukay, which is hindi po problema sa akin. May pera po kayo, edi wag na lang kayo mag-ukay-ukay. Itong pagbibilin po namin ng mga murang damit ay nakakatipid din ito sa amin. At saka alam mo niyo, yung bata po ay mabilis lang talaga sila lumaki. So sayang po ang pera na bawat damit na bibili namin ay puro bago. Actually, yung mga damit po ng aking anak ay halos 90% binigay lang talaga sa amin. So napakaswerte ko lang kasi meron din namang nagbibigay, 'di ba? Siguro kung wala namang nagbibigay, eh di mapapabili talaga kami ng bago. Eh bago nga naman pero mahal. At ito na nga lahat ang aming nabili ngayong araw. So ipapakita ko sa inyo isa-isa para makita nyo ng malapitan kung maganda ba ang quality ng nabili ko or hindi. Kasi nga, ako, hindi naman talaga ako bibili kung ang damit na yon ay mura na nga pero parang itatapon na lang din. Eh di wag mo nang bilhin, di ba? Dapat yung technique po natin sa pamimili ng ukay-ukay, yung mura na pero bago pa, ganun dapat. Kasi kung bibili lang naman tayo ng hindi naman magagamit ng ating baby ng medyo matagal, ganyan, wag na nating bilhin. Swerte mo talaga kung lumaki ka na ang damit mo ay hindi binili sa ukay-ukay. Kami kasi, swerte din naman, kahit papano, meron pa kaming ukay-ukay na mabibilhan, di ba? Ayan lang po for today's video, and choose!